Meron ako na-discover na fish chicharon sa Santa Maria, Bulacan. Natikman nyo na ba to? Tara! Yo mga kanos, alam nyo ba ang nalaman ko? Yes, kilala ang Santa Maria sa chicharon, pero alam nyo ba na may fish chicharon? Kami napadpad nga pala dito sa may Las Palmas Subdivision sa Caypombo, Santa Maria, Bulacan upang bisitahin kung saan ginagawa itong fish chicharon na ito.
Ako po si Mrs. Iris Pingol po, and this is my husband po.
John Jeffrey Pingol.
Po. Ayun po. Ang Maya Maya Fish Chips po, nag-start po siya last month lang po. Actually, kaya po namin siya naisip na gumawa ng Maya Maya Fish Chips. Kasi yung mga anak ko po, mahilig po sila sa pagpapapak po ng mga chips, ng mga, since paborito nila ang fish, ayun po.
Chips. Doon tayo nag-come up na idea na
Oo. Tapos nag-work from home pa si Mr. Kaya yun, nag-isip kami ng iba pang paraan para ano yung oras namin.
At ang maganda pa nga dyan ay nasilip natin kung paano rin nila ito ginagawa.
Ito po yung Maya Maya fish. Ito po yung ginagawa namin as fish chicharon po. Ito po yung raw niya. And then, i-slicein ko siya ng maninipis po para mas crispy po yung dating ng isda pagka naluto. After slice, ilalagay ko siya dito para ma-dry siya. Pero hindi namin siya ibibilad. Ngayon, lalagyan namin siya ng cornstarch. Salt po. Ayan. And konting paminta po.
After nyan ay ipiprito na ang kanilang fish chicharon. Sabi ng mga owners, gusto pa nila i-improve ang lasa nito based na din sa feedback ng mga tao. For me, bagay ang suka to lessen yung slight lansa dun sa chicharon. Available nga pala ang kanilang fish chicharon in two sizes na may kasama na din na suka na pwede nyo orderin online sa kanilang Facebook page. 49 pesos for 50 grams and 99 pesos for 100 grams. O, ano pa hinihintay nyo? Tara na at subukan ang Japs Fish Chicharon. Let's go!